Hi guys, panoorin niyo po ang videong ito upang makatulong sa inyo kung sakaling magkaroon ng problem ang inyong Smart T V, lalo na sa mga application na madalas nating ginagamit tulad ni YouTube, Netflix at iba pa. Ayun guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Panoorin ang aming mga videos for more updates.